Inilatag na ni Pangulong Marcos Junior ang mga bagong programa ng pamahalaan sa idinaos na kick-off rally ng Bagong Pilipinas kahapon dyan sa Quirino Grandstand.
Kaugnay niyan, nilinaw ng Malacañang na hindi ito ginawa para isulong ang charter change.
At sa nasabing pagtitipon, binigyan din din ng ating Pangulo na walang puwang sa kanyang administrasyon ang mabagal na serbisyo sa publiko kasabay ng pagtutok ng gobyerno para sugpuin ang red tape sa mga ahensya ng pamahalaan. Si Earlo Bringas sa balita.
I will not squander the sovereign people's trust by marching and grunting loudly, but staying only in place, when what you want is to surge forward, bereft of drama. Bagong Pilipinas is not a political game plan that caters to a privileged few. It is a master plan for genuine development, the benefits of all our people. Bagong Pilipinas serves no narrow political interests. It serves the people.
Ito ang paglilinaw ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa isinagawang Bagong Pilipinas Kick-Off Rally sa Quirino Grandstand sa harap ng mga alegasyon na gagamitin ito para isulong ang People's Initiative para sa amyenda ng konstitusyon. Sa halip, inilatag ni Pangulong Marcos ang mga programang isusulong ng administrasyon para sa pagsulong at pag-unlad, gayon din ang ukol sa kalusugan, infrastruktura, maging sa pamamahala sa gobyerno.
Ang layunin ng Bagong Pilipinas ay maglatag ng mga mithiin na dapat natin makamtan para sa kinabukasan ng ating bayan. Bagong Pilipinas is not a political game plan that caters to a privileged few. It is a master plan for genuine development, the benefits of all our people.
Kabilang din sa binanggit ng Pangulo sa kanyang talumpati na walang puwang sa pamahalaan ang mabagal sa serbisyo publiko, maging ang pagsugpo sa red tape.
Services must be fast. Projects must be completed on time. Deadlines must be met per schedule. Distress calls must be responded to without delay. In whatever government office, red tape must be replaced with a red carpet. Tapos na ang panahon ng pagkukuyakoy sa loob ng mga tanggapan ng gobyerno.
Bukod dyan ay binanggit din ng Pangulo na dapat ay maging mabilis ang pagresponde ng pulis, maging ng mga otoridad para mabawasan din ang krimen. Hinikayat din ng Pangulo mga kabataan na pangalagaan ang kalikasan at pagtutuunan din ng pansin ng Bagong Pilipinas Initiative ang edukasyon ng kabataang Pilipino. Kasabay ng pangako ni Pangulong Bongbong Marcos na pangugunahan ng pamahalaan ang pagbabago sa Bagong Pilipinas. Pinaalalahanan niya ang mga opisyal ng gobyerno na siguruhin ang kanilang tapat, agaran at kalidad na serbisyo.
Bawal ang mga pang-api at naghahari-harian.
You are servants of the people, not their lords. Huwag nating pahirapan ang taong bayan. Sa mga pulis, ating mga bumbero, tiyakin ninyo na agarang pagresponde sa bawat tawag at sumbong. Ngunit, ang pinakamahalagang dapat bawasan ay ang dami ng tawag at sumbong sapagkat nangangahulugan ito na bumababa na ang bilang ng krimen. Ang paghahanda, lalo na ang paggugol ng budget ng bayan, ay bukas sa publiko at hindi kinukubli. Walang parte nito ang kinukupit o sinusubi.
Dagdag pa ng Pangulo na bawal rin ang mga hindi tapat at mga nangungulimbat at sa Bagong Pilipinas, bawal ang waldas. Panghuli, bawal anya mapangapi at naghahari-harian dahil dapat anyang suklian ang tiwala ng publiko na magalang na panunungkulan. Sa Bagong Pilipinas anya, ang mamamayan ay dapat ligtas, ligtas sa krimen at mga kalamidad. Saglit na dumalo si Vice President Sara Duterte at dito nakapag-selfie ito sa mga empleyado ng Department of Education at iba pa mga government employees na dumalo sa aktibidad. Hindi na nito hinintay ang pagdating ni Pangulong Marcos dahil dinaluhan din ang prayer rally sa Davao City sa pangunguna ng kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kasabay din ng Pangulo sa entablado sina dating Pangulo at Pampanga Congresswoman Gloria Macapagal Arroyo, House Speaker Martin Romualdez at iba pang senador, gayon din ang cabinet officials. Inaasahan namang gagawin ng mga Bagong Pilipinas Town Hall sa iba't ibang lugar para sa nakatakdang paglalatag ng mga programa nito. Errol Bringas para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.